Tuwang-tuwa si Celia, pero syempre hindi niya nakalimutang magpasalamat kay Brea. Pero tandaan mo, Cel, huwag mong sasabihin kahit kanino ang tungkol dito. Tumango si Celia. Saang kumpanya man siya naroroon, bawal ibunyag ang kanyang sweldo ng kusa. At hinding-hindi niya gagawin ang ganoong bagay. Pero naguguluhan pa rin siya. Brea, alam mo ba kung bakit nagpasya si Mr. Reyes na doblehin ang sweldo ko? Gaano man kaganda ang kanyang disenyo, paano siya mapapansin ng CEO ng ganon kabilis at doblehin ang kanyang sweldo? Masyado lang ba siyang maswerte? Pero sa totoo lang, naguguluhan din si Brea. Hindi ko alam kung anong iniisip ni Mr. Reyes. Pero buti na lang, di ba? Sandaling nag-isip si Celia at sumang-ayon kay Brea. Ayaw na niyang abalahin ang sarili para mag-isip pa. Tama ka. At bilang kapalit, magsusumikap ako. Hinawakan ni Brea ang kamay ni Celia. Dadalhin kita sa design department para maging pamilyar ka sa bago mong working environment. Mabilis ang mga galaw ni Brea, kaya hindi na nagkaroon ng pagkakataon si Celia na makasagot man lang. Nang tumayo sila sa harap ng elevator, bumukas ang pinto at lumabas ang isang lalaki. Nakasuot ito ng suit at mukhang seryoso. Magalang nitong binati si Brea. At nang dumapo ang mga mata nito sa mukha ni Celia, medyo nagulat ito. Ngunit hindi nagtagal, ay kumalma ito at tumalikod para umalis. Nakaramdam din ng pamilyar si Celia nang makita ang lalaki. Parang nakita na niya ito noon. Walang kamalay-malay na sinundan ito ng mga mata ni Celia hanggang sa makapasok ang lalaki sa opisina ng CEO. Pagkapasok nila ni Brea sa elevator, agad na nagpaliwanag si Brea. Si Brian yun, ang assistant ng CEO. Malakas ang pakiramdam ni Celia na nakita na niya ito sa isang lugar. Kaya lang, hindi niya maalala kung saan. Sa isang iglap, ang elevator ay nakarating sa 18 palapag. Dinala ni Brea si Celia sa design department. Nagulat ang mga empleyado nang makita sila. Agad na ipinakilala ni Celia ang kanyang sarili sa mga empleyado. Ikinagagalak kong makilala kayong lahat. Nagkusa si Celia na batiin ang kanyang mga kasamahan at nagpakilala.
Karamihan sa mga empleyado ay napaka-friendly. Ngunit isang babae ang nakaupo pahilis na tila nandidiri. Kaibigan pa yan ni Brea. Sa tingin ko wala namang espesyal sa kanya. I wonder kung paano siya naging kaibigan ni Brea. Tiningnan ni Celia ang name badge ng babae. Ang pangalan nito ay Kylie. Bagamat mahina ang boses ni Kylie, narinig pa rin ni Celia ang sinabi nito. Kakaiba ang tono ng pananalita nito. Pero hindi na lang ito pinansin ni Celia. After all, nagkaroon siya ng maraming pagkakataon upang patunayan ang kanyang sarili sa hinaharap. Ang kanyang kakayahan ang magsasalita para sa kanya. Gayunpaman, hindi tumigil si Kylie. Napaka-busy namin. Ngayong may bagong empleyado na siguradong humila ng mga string, tiyak na maaantala ang kanilang schedule. Ano bang tingin ni Brea sa departamento ng disenyo? Ang malas, sinira lang talaga nito ang mood ko. Bagamat mahinang nagsalita si Kylie, narinig pa rin ito ni Brea. Sa sobrang galit, sumigaw si Brea. Subukan mong ulitin ang sinabi mo. Ipinagtanggol niya si Celia. Ngunit alam niya na hindi gusto ni Celia na gawin niya ito. Brea, makikilala rin nila ako. Hindi magandang makipag-away sa unang araw ng trabaho. Huminga ng malalim si Brea at bumulong kay Celia. Okay, hindi ko siya papatulan kung ito ang gusto mo. Minsan talaga wala akong pasensya. Mas mahaba ang pasensya mo kaysa sa akin. Mayabang na tumikhim si Kylie. May bulok na mansanas sa bawat bariles. Wala akong muwang na isipin na may katiwalian sa Shemsi Group. Na-trigger si Brea sa sinabi ni Kylie. Sinugod niya si Kylie at sinabi, "Magsalita ka ng malinaw. Sinong tinatawag mong bulok na mansanas?" Hindi naglakas loob si Kylie na saktan si Brea. Kaya mabilis itong ngumiti at sinabi, "Huwag mong masamain ang sinabi ko, Miss Duffy. Hindi ito personal." Humakbang palapit si Celia at mahinahong nagsalita. "Alam kong mababa ang tingin mo sa akin ngayon, ngunit papatunayan ko ang aking sarili." Humagalpak ng tawa si Kylie. "Paano mo naman gagawin yun? Sa iyong background?" Magsasalita pa sana si Celia nang marinig niya ang boses ng isang lalaki. "Anong pinagtatalunan niyo?"
Parang pamilyar ang boses. Lumingon si Celia at nagulat siya nang makita si Derek, ang kanyang senior mula sa kolehiyo. Si Derek ay isa sa pinakasikat na estudyante sa unibersidad. Ito ay gwapo at mahusay sa academic. Dati itong nagbibigay ng lecture sa ibang estudyante. Ito ay naging pangarap ng bawat babae. Maganda ang naging relasyon nila ni Derek hanggang sa mag-abroad ito. Sabay-sabay na binati ng mga empleyado ang manager na si Derek. At nang sandaling iyon, narealize ni Celia na si Derek ang manager ng design department. Hindi nagtagal at nakita ni Derek si Celia mula sa karamihan at nakangiti niya itong binati. Ngumiti pabalik si Celia, pero wala siyang balak na makipag-usap dito sa publiko. Ayaw niyang bigyan ito ng karamihan ng masamang kahulugan, lalo na't pinagchichismisan ng mga empleyado kung paano niya nakuha ang trabaho. Naniniwala siya na ang pag-iwas ang pinakamabuti para sa kanya. Nagselos si Kylie nang makitang nakangiti si Derek kay Celia. Sir, siya si Celia. Dinala siya ni Miss Duffy dito. Narinig kong nakuha niya ang trabaho nang hindi man lang dumadaan sa interview. At gusto kong marinig ang opinion mo tungkol dito. Sinagot ni Derek ang mga salita nito nang walang pakialam. Humarap siya kay Brea, ngumiti at sinabi, Miss Duffy, hindi ako makikialam sa business mo. Kung sa tingin mo ay karapat-dapat si Celia para sa trabaho, igagalang ko ang desisyon mo. Tumango si Brea at pagkatapos ng maikling usapan, tumalikod siya at umalis. Nang sandaling iyon, nanatiling tikom ang bibig ni Celia. Cel, kamusta ka nitong mga nakaraang taon? Mahina at mahinahon ang boses ni Derek. Mabilis na ikinuwento ni Celia kung ano ang nangyari pagkatapos ng graduation. Matapos makinig sa kwento ni Celia, muling nagtanong si Derek. Kayo ni Alex, may relasyon pa ba kayo? Natigilan si Celia sa tanong nito. Matagal na kaming naghiwalay. Mahinahong nagsalita si Derek, tulad ng dati nitong ginagawa noong college sila. Kahit papaano, matagal na rin silang magkakilala. Dito sa Shamsi Group, may kantin para sa mga staff at napakasarap na mga ulam doon. Dahil ngayon ka lang dumating dito, naisip ko na hindi ka pa pamilyar sa mga lugar dito. Ginagarantiya ko sa'yo na mas mahusay kumain dito kaysa sa labas. At maaari kitang dalhin upang maging pamilyar ka dito. Sandaling nag-isip si Celia bago pumayag. Kung ganon, salamat manager.
You're welcome, sir. Nakangiting sabi ni Derek. Hindi naman nagbago si Derek. Ang pakikitungo nito sa mga tao ay katulad ng ginagawa nito noong araw sa paaralan. Ito ay palaging banayad at maalalahanin. Higit pa rito, hindi ito ang uri ng tao na mahilig magpahangin bilang isang pinuno. Sa pagkakataong ito, si Kylie ay nakaupo sa tapat ni Celia at nakikinig sa usapan ng dalawa. Tingnan mo, di ba sinabi ko sa'yo, si Celia ay mahilig mang-akit ng amo. Hindi lang si Brea ang nakuha niya ang loob. Gusto niya ring akitin si Derek. Anong nakakatuwa sa kanya? Bulong ni Kylie sa kanyang katrabaho. Ang kasama ni Kylie ay hindi gusto ang chismis. At ito ay naiinis kay Kylie. Tiningnan nito ng malamig si Kylie bago nagsalita. Siyempre nagustuhan nila si Celia dahil maganda. Huwag ka nang mag-aksaya ng oras na isipin kung ano ang dahilan. Hindi sila bulag. Kung hindi nila gusto ang kagandahang tulad ni Celia, sa tingin mo ba ay mas gusto ka nila? Ito ay isang direktang pangungutya kay Kylie. Galit na galit si Kylie at agad na sumagot. Ganun ba siya kaganda? Napatingin ang katrabaho niya kay Celia at nakita nito kung gaano kaganda si Celia. Pagharap sa napakagandang mukha, hindi maipaliwanag ni Kylie ang salitang pangit. Parang kinukurot ang sarili niyang hita. Kaya't binago niya ang kanyang mga taktika. Ano ang big deal sa pagiging maganda? Para sa isang taong walang ibang maganda kundi mukha. Ano bang magagawa niya maliban sa pang-aakit sa mga tao? Kylie, hindi niya kailangang maging mahusay sa anumang bagay. Hanggat nagtatrabaho sina Brea at Derek sa Shemsi Group, sigurado akong hindi dapat ikabahala ang buhay niya sa pagtatrabaho dito. Kung ako sa'yo, hindi ako magiging tanga para patuloy na iprovoke si Celia. Ang payo ng kasamahan sa trabaho ay nagpaliwanag kay Kylie at napagtanto niya kung gaano siya kawalang ingat. Kaya naman nang sandaling bumalik si Derek sa kanyang opisina, sinamantala ni Kylie ang pagkakataon. Lumapit siya kay Celia at humingi ng tawad. Cel, sorry sa nagawa ko kanina. Hindi kita dapat pinuntirya. Dahil lang hindi ko napigilan ang aking emosyon. Hindi ko inisip ang sitwasyon at hindi kita naintindihan. Sana hindi mo dibdibin ang pagkakamali ko. At dahil magkatrabaho tayo, dapat alagaan natin ang isa't isa, hindi ba?
Ang pagbabago ng ugali ni Kylie ay nagpagulo kay Celia. Pagkatapos ng nangyari kanina, wala na siyang kahit katiting na magandang impression kay Kylie. Gayunpaman, kailangan niya pa ring makipag-ugnayan dito. Kaya nagpasya si Celia na panatilihing mapagkumbaba. Gayunpaman, hindi umalis si Kylie. Sa halip ay nagpatuloy ito sa pagsasalita. Nabalitaan ko sa manager na ikaw ang magde-design ng damit ni Brea para sa cocktail party. Kadadating mo lang dito. Pero naka-assign sa'yo ang isang mahalagang gawain. Ang galing mo. Habang nakikinig si Celia, napagtanto niyang hindi ganon kadali ang babaeng ito. Ano bang meron sa babaeng ito? Kalahating oras ang nakalipas. Sobrang agresibo nito sa kanya. At ngayon ay nandito ito sa harapan niya para purihin siya ng wala sa oras. Sa kabila ng mga hinala sa kanyang puso, malumanay siyang sumagot. Hindi ko deserve ang papuri mo. Baguhan lang ako. At marami pa akong dapat matutunan. Saglit na natigilan si Kylie bago muling nagtanong. So, anong relationship mo sa manager? Parang pamilyar kayo sa isa't isa. Saglit na natigilan si Celia bago niya nalaman ang tunay na motibo ng paglapit sa kanya ni Kylie. Nang sasagot na sana siya, biglang kumatok sa mesa ang kasamahan nila sa trabaho. Nandito na ang direktor. Lumingon si Celia at nagulat siya nang makita niya ang lalaking papasok. Hindi ba't ang lalaking ito ay si Alex, ang kanyang ex-boyfriend? Hindi makapaniwala si Celia. Si Derek ay isang mahusay na tao. Ngunit si Alex ay isang pinuno ng departamento sa Shemsi Group. Paano nakahawak si Alex ng posisyon na mas mataas kaysa kay Derek? Puno ng pagdududa ang isipan ni Celia. Muli niyang sinulyapan ang pinto. Ngunit sa pagkakataong iyon, may nakita siyang presentableng babae na naglalakad palapit kay Alex. Mukhang nasa 30 anyos na ang babae. Maganda ito at matangkad. At may magandang hubog ang katawan nito. Nanlamig ang kanyang mga mata at nagpakita ng agresibong aura. Masaya siyang malaman na dito nagtatrabaho si Derek. Ngunit malas siya na nakita niya si Alex dito. Nang mapadpad ang mga mata ni Alex kay Celia, saglit siyang bumulong sa babae at pagkatapos ay lumapit siya kay Celia. Cel, pwede ka bang sumama saglit sa akin? Kailangan lang kitang makausap mag-isa.
Bago pa makapagsalita si Celia, ay hinila na siya ni Alex palabas. Hindi ito tumigil hanggang makarating sila sa koridor. Sa ngayon, walang tao sa koridor. Kaya naman hindi na kailangan pa ni Celia na magpakita ng magandang loob kay Alex. Tinanggal niya ang kamay nito at malamig na nagtanong. Ano bang gusto mo, Alex? Wala na tayong dapat pang pag-usapan. Celia, pinagsisisihan kong nakipaghiwalay ako sa'yo. Hindi ako naging masaya sa naging girlfriend ko. At narealize ko na mabuti ang pakikitungo mo sa akin noon. Noong nakita kita sa restaurant, hindi ka na naalis sa isipan ko. Alam kong nagkamali ako at inaamin ko yon. Pwede mo ba akong bigyan ng isa pang pagkakataon? Nangangako ako na kung bibigyan mo ako ng pagkakataon, aalagaan kita ng mabuti at hinding-hindi na kita pababayaan. Mukha namang sincere ang ekspresyon ni Alex. Ngunit tumawa lamang ng payak si Celia. Ano pa ang punto nito? Matagal nang tapos ang lahat sa atin. Kasal na ako ngayon. At mahal na mahal ko ang asawa ko. Walang silbi ang sinasabi mo. Huwag mo na akong pakialaman. Cel, hindi ka karapat-dapat sa kawawa mong asawa. Look, kahit hindi ako nagmula sa kilalang pamilya, at least may pera ako. At hindi ako tulad ng iyong asawa. Habang nagsasalita siya, tumayo siya at hinawakan ang braso ni Celia. Basta babalik ka sa akin. I promise to give you the best. At wala akong pakialam kung kasal ka na. Itinulak ni Celia palayo si Alex. Sa tingin ko dapat ka nang umatras. Wala ka sa tamang pag-iisip. Huwag mo na akong pahirapan. If you dare to harass me again, ipapaalam ko sa lahat sa kumpanya kung gaano ka kawalang hiya. Pagkasabi ni Celia noon, tumalikod siya at umalis. Ngunit ayaw sumuko ni Alex. Naabutan niya si Celia at niyakap mula sa likuran. Dahil sa inis, nagpumiglas si Celia at diretsyong sinampal sa mukha si Alex. Nakakahiya ka. Sa tingin mo talagang napakasikat mo? You are nothing, Celia. Dapat nga magpasalamat ka pa sa akin dahil binabalikan kita. Kumukulo sa galit si Celia. Kung maglakas loob kang gawin ulit ito sa akin, masasaktan ka. May sapat akong kaalaman sa pagprotekta sa aking sarili. At sigurado akong batid mo yon. Isa pa, matagal na akong walang nararamdaman para sa'yo. At naiinis ako kapag nakikita ka. Hindi makapaniwala si Alex sa kanyang narinig. Nang sandaling iyon, naglakad si Derek patungo sa kanila. Tila nararamdaman niya ang tensyon sa pagitan ng dalawa. Dahil bakas sa mga mukha ng mga ito ang galit.
Nilagpasan niya si Alex at nakangiting sinabi kay Celia na, "Celia, gusto mo bang sabay tayong mag-lunch? Malapit nang mag-lunch. Sigurado akong gutom ka na." Nakahanap si Celia ng perpektong pagkakataon para makawala kay Alex. Kaya agad siyang pumayag. "Oo, sabay na tayong mag-lunch." Kahit gaano kadesperado si Alex, hindi siya naglakas loob na saktan si Derek. Kaya kinailangan niyang tumigil doon. Nang makita ang pag-alis ng dalawa, naikuyom ni Alex ang kanyang mga kamao. No wonder, malakas ang loob na tinanggihan siya ni Celia dahil kay Derek. Pagkatapos ng tanghalian, nagpaalam si Celia kay Derek at diretsyong bumalik sa kanyang working area. Pagkaupong pagkaupo niya, ay binuksan niya ang file na ibinigay sa kanya ni Derek at sinimulang pag-aralan ang mga naunang disenyo ng damit ni Brea. Dahil dadalo si Brea sa isang piging, binalak niyang tapusin ang isang draft ng sarili niyang design. Habang ini-scroll niya ang file, isang damit na pinalamutian ng mga brilyante ang lumitaw na nagpaalala sa kanya ng singsing na diamante na kanyang isasanla pagkatapos ng trabaho. Magkakapera siya dahil sa singsing. At pagkatapos ng trabaho bukas, pupunta siya sa ospital para makita si Flavia at magbabayad para sa operasyon. Habang nalilito siya sa kanyang pag-iisip, hindi niya napansin ang isang figura na huminto sa pintuan na tahimik na nanonood sa kanya. Napuno ng kahinahunan ang titig ng lalaki habang nakatingin sa kanya at pagkatapos ay umalis ito. Sa isang banda, katatapos lang ni Tyson sa isang meeting kasama ang ilang senior executive at gagawa siya ng detour para lampasan ang design department. Sobrang namiss niya ang kanyang asawa at gusto niyang malaman kung ano ang ginagawa nito ngayon. Binalak niya itong makita para maibsan ang kanyang kalungkutan. Ngunit hindi niya inaasahan na magiging abala pa rin ito sa trabaho sa oras ng lunch break. Medyo naawa siya dito. Pero sa kabilang banda, na-appreciate niya ang passion nito sa trabaho. Mabilis na tumalikod si Tyson at bumalik sa kanyang opisina. Pagkaupong pagkaupo niya, ay pumasok si Brea sa kwarto. "Mr. Reyes, sa wakas nandito ka na. Actually, kanina pa kita hinihintay." "Anong problema?" Walang pakialam na tanong ni Tyson. "Hindi ba't sinabi mo sa akin na bantayan ko si Celia at i-report sa'yo ang sitwasyon niya sa anumang oras? Sinabi mo rin sa akin na agad kong ipaalam sa'yo kung may nambubuli sa kanya." Napukaw ang atensyon ni Tyson. "Bakit? Binubuli ba siya?" Nag-aalala niyang tanong.
Oo, dinala ko siya kanina sa design department. Marahil ay hindi mo kilala si Kylie dahil ito rin ang unang beses na nakilala ko siya. Napuno ng tensyon ang katawan ni Tyson. Diretsahin mo ang sinasabi mo. Huminto si Brea at nag-atubiling sumunod. Sinabihan ni Kylie si Celia na nakuha lamang niya ang trabaho sa pamamagitan ng paghila ng ilang mga string. Huwag kang mag-alala, Mr. Reyes. Tinulungan ko si Celia. At sa huli ay humingi ng tawad si Kylie. Nakahinga ng maluwag si Tyson. Mabuti naman. At hindi mo hinayaang mabuli ang bagong empleyado. Bagamat siya ay pinuri, hindi maiwasan ni Brea ang maghinala. Bigla-biglang nagbago ang lalaking ito. Kailan pa ito naging concern sa mga bagong empleyado? Siyempre naman, Mr. Reyes. After all, si Celia ang designer na personal kong pinili. Kaya sobrang naa-appreciate ko siya. Patuloy ko siyang aalagaan sa hinaharap. Napangiti si Brea nang bigla siyang may naisip. Tutal naumpisahan ko na. Si Derek Watson, ang manager ng design department. Parang inaalagaan niya ng husto si Celia. Nasa kalagitnaan ng pagpirma ng isang dokumento si Tyson nang marinig niya iyon. At huminto ang kamay niya sa paggalaw. Lalaki ba itong si Derek Watson? Oo naman. Halata naman sa pangalan niya, hindi ba? Agad na nagdilim ang mukha ni Tyson. Bantayan mo ang lalaking yun at si Kylie. Kung muli silang maglakas ng loob na ma-involve kay Celia, tanggalin agad sila sa kumpanyang ito. Napatitig si Brea kay Tyson at natigilan. Siya at si Mr. Reyes ay may mabuting pakikitungo sa isa't isa. Ngunit hindi siya nito inalagaan ng katulad kay Celia. Ang curiosity ay dumaloy sa kanya. Mr. Reyes, anong relasyon mo kay Celia? Huwag kang magtanong ng hindi mo dapat itanong. Naisip ni Brea na sasabihin ito ng CEO. Kaya nagkibit balikat siya at hindi na sinubukan pa. Okay, alam kong responsibilidad lang na bantayan ko si Celia. Pero kahit sinabi niya yon, iba ang nararamdaman ng kanyang puso. Sigurado may lihim na relasyon si Celia dito. Bakit nito gugustuhin na bantayan niya si Celia?
After all, si Mr. Reyes, ang pinakamisteryosong tao sa circle na ito. Magwakas man ang mundo, malamig pa rin ito. At walang malasakit na palagi nitong ginagawa. At ang parehong lalaking ito ay labis na nagbibigay ng atensyon sa isang babae. Kung wala ka ng ibang sasabihin, maaari ka nang bumalik sa iyong departamento. Lumabas si Brea ng kwarto nang hindi lumilingon. Pagkaalis ni Brea ay pumasok si Brian sa loob. Ipinatong niya ang file sa desk sa harap ni Tyson. Sir, tapos ko nang imbestigahan ang background ng pamilya Canor. At natuklasan ko na dalawa pala ang anak ni Damian Canor.